Okay, ikot tayo. Labas, Cartier. Labas tayo sa kanto ng Orchard. Bisperas ng Pasko. Habang konti pa tao. Mamayang gabi, isasarado itong ano, eh, Orchard. Eh. Yan. Makulimlim. Who knows? Baka mamaya umulan mamayang gabi. Yan. Ito, Orchard Road Junction. Bisperas. Yan, nandyan ako. Wala na. Nagkamali ako ng daan eh. So, pwedeng pumasok, pero mukhang sarado pa. Ayan. Pag tayo dumaan sa gitna. Uulan. Nako. Yan, mamaya isasara to. Street party four. Ayan, ang itsura. Punta tayo sa pinakakanto. Ayan. Shaw, kanto, kanto, borders. Lahat konektado ng uh, basement dito. So, hindi kailangan tumawid sa gitna. Ayan. Okay. Okay. Tuloy na natin to. Nandito na ako eh. Nagkamali ako ng nilabasan. Ayan, papuntang M R T. Okay. So, tatawid ako sa two blocks away. Ngayon ko lang ginawa ito ah. Coming this way. Yan. What's this? L V. L V truck. Okay. Ayan. Marami naka-off today kasi Sunday. Ako, hindi maganda panahon, malinsangan. So, ayan.
Ito, performer yan, mamaya. Ayan, oh, makulimlim, hala. Mamayang gabi, maganda to. May ilaw. Eh, buti na rin nagkamali ako. Ayan. Ayan. So, thanks. Mamayang gabi, maganda to. Ala. Uh, mamaya, ma. Copyright to. Uulan to. Nasa Wisma Atria. So, galing sa kanto, konektado ng basement dito. Anong meron? May tumutulo. Oh no! Kailangan maayos agad to. Ah, naglilinis. Okay. Oh, naglilinis nga. Ah, may tubig doon. Para mamayang gabi. Uh, ito rin. Oh, yan. May mga barricades na. Basta sarado ang Orchard mamayang gabi. Ah, alas kwatro pa lang yata, sarado na eh. Oh, ganun ang motif nila. Okay. What? Ah, see. Sarado dito, sarado doon. Meron. So, may performer doon. Ah, ayan o. Sa tapat na tayo ng Lucky Plaza. Hmm. After this, tanghalian. Hmm. Ah, stasyon ng Lespo. Okay. Uncut. Uh, yan, pupunta tayo dito sa kabila. <clears throat> Para mananghalian. Hmm. Meron. Don't tell me ngayon lang magsiset up to. For Pasko and New Year. Yan, ice cream yan, ice cream. Yan, bumibili sila ng ice cream. Ano yan? Sandwich ice cream. Sandwich ice cream. Ayan, oh.
Ayan, ayun, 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 ayun.
I think I want the you like the the bread or ice cream or
Ayan, oh. Ayan, oh. Oh, see, ganun, ganun lang yun. Square na ice cream, lalagyan ng tinapay. That's it. Okay. Pera na. Okay. Hmm. Konti pa, konti pa ang tao. Takashimaya. Ah, meron pa ako hindi napuntahan dito. Mamaya. Let's see. Makakalabas pa ako. So, pagod na ako. Yan. Yung ano to eh. Ito yung activity area ng Ngee Ann City. So, pag may mga events, maraming events dito. Hmm. Wala, sarado. Yan. Anong meron dyan? Luckin Coffee. So, mamayang gabi pa. Sarap ng burger daw dito eh. Ayan. Uh, ayan na. Ayan na, ayan na, ayan na. So, sarado pa sa Ngee Ann City. Yan. Okay. Okay. Ayan sana. Ganyan mamayang gabi yan. Mamayang gabi eh, marami yan. Hmm, hindi pa maganda. Yan. Tawid tayo sa kabila. Uulan to. Ayan o. Yan. Mamayang gabi, mamayang gabi. Maraming tao yan for sure. Parang, what? Ano to? Totoo ba yung ginagawa niya? Bakit ngayon lang nagsa-set up to?
Oh, wait, it's not closed.
Hmm, dami oh. Equipments oh. Baloko ah. Wow. A B C. Daming equipments. Bagsik naman. Sure bagay. Dami. Tama ka. Takashimaya.
Uh, wow! Really? Okay. Yan. O, ito na naman. Isa na namang uh, ice cream sandwich. Haba ng pila dito. Eh. Yan, yung mga... Yun, kinakain niya na. Oh. Ice cream sandwich. Square na ice cream, nilagyan na tinapay. Oops! Nostalgia. So, dito tayo. Mamayang ayan, maganda sa gabi yan. May uh, projected uh, videos. Okay. Tawid na tayo dito. Uncut muna to, uncut. Finally. Gumitna tayo. Yan yung gitna ng Orchard. Yan na sa gabi yan. Yan, oh. Titinda. Okay. What?
But if it's like the whole day.
Maalinsangan na panahon. Uulan to. Yan. Nagla-lunch na dyan. Yeah. Paragon. Ganda sa gabi to. Ah, yun ang team nila. Parang, what? Tanghaling tapat? Kukonti tao? Sunday? Hmm. Prada. Y S L. Punta tayo sa <clears throat> sa puntahan ng Pinoy at Indonesian pag weekend. Oh. Mm-hmm. Yun na ako magla-lunch. Ayun. Nasa kabila tayo kanina. Eto na tayo. This is Olaf. Olaf laughs all the time. Yan.
Yan. So, mamayang gabi maganda yan. Parang ang laki ah. Yan. Ito na tayo. Yan, ruthless. Bawal umupo. Noon, pwedeng umupo dyan. Ngayon, wala na. Eh kasi naman, hinaharangan. Kung makaupo mga yan, ayan o, nandiyan dyan. Oo. Ayan, dyan na sila umupo. Dati doon sa staircase. Tawag dyan, Lucky Plaza. Hmm. Dito tayo. Yan. Pero punta tayo dun sa ano, main entrance ng Lucky Plaza. Cookies and Coffee. Bagong bukas lang yan. Siguro mga dalawang buwan pa lang yan. Yan na. Tanghaling tapat, bisperas ng Pasko. Yan. Lunchtime. Ito, yung mga turistang Pinoy dyan. Ito, kailangan puntahan nyo pag nandito kayo. Okay. Pasukin natin. Dahil dyan naman ako kakain. Uh, Lucky Plaza. Palit. Okay. Mm. Main. Okay. Lucky Plaza. And then, Tawag tayo. And chicken. Ah, different. Kumain na ako sa Indonesian shop. Okay, thank you. Great. Dito lang pala eh. Mamamroblema ako sa kakain eh. Diyos ko. Thank you. Okay, how much?
Drink, no drink.
Ah, Teo? Teo? Tea? Teo, yeah. Ah, dito na lang tayo, Diyos ko. Yeah. Ah, Teo. Teo. Oh, Teo, yeah. Okay. Ngayon lang ako kumain dito sa Indonesian. Dapat dito pala kumakain pag linggo kasi konti tao. Pag Pinoy uh, restaurant, kadami. Nice. Beef rendang, daing, at toge. That's it. Ayoko, hindi ko kaya yung ano yun, sili na yan. Red chili at green chili. Oh my Lord. Okay, kain na.
That's all, folks. What did you say? Uh, nothing.